Hello, maayong udto, mga kailong. Sa atong next destination is padulong na pud ta sa Misamis Oriental sa Piduan Falls. So kung padulong mo diha, mga kailong, og shout out diay kay Ate Bimbim Upaw ug kang Kuya Boyet Upaw. Thank you so much, Ate Bim, sa very warm welcome and accommodation sa amoa. Thank you. More blessings. God bless. So kung muanha diay mo diri sa Piduan Falls, so kinahanglan kondisyon jud ang atong mga sakyanan kay grabe kataas kaayo ug bukid kaayo ang atong katkaton. So pag abot nato didto, ang entrance fee nila is 100 peso. Dayon libre na ang 12 years old above nga bata. So ana ra, mga kailong, then bawal isulod ang inyong car, ibilin ra jud didto sa parking area kay bawal isulod sa area sa falls ay ilang ginaiwasan ang mga pagkaon nga mawala ang view tungod sa mga kahugaw sa basura. So naa sila private car nga maghatod og sundo sa inyo ha. So ani nga side, so nagsakay mig isa ka Travis. Isa jud mi ka Travis kay 14 man mi kabuok, naa lang mi nasagol nga isa. So mao na ang ilahang patakaran diha, mga kailong. So nindot kaayo kay according sa naka-info namo ani, grabe kabugnaw ang tubig. Ang kabugnaw sa tubig, mura daw kana bitawng padulong na ma-frozen nga padulong na ma-frozen nga tubig nga ma-ice na siya ana. So kung makita ninyo, mga kailong, oh, nalipong na Ano, daghan mo ng gawas ana, then lahi pagbaho, then close type siya nga sakyanan.
Kabuhi ko.
So malipong jud kog ingon ana, mga kailong, dayon walay kalarong hangin nga mosulod, then lahi-lahi ang baho bitaw, mga kailong. So, pero agwanta ra ta, mga kailong, tungod kay no choice man ta.
Anong dili pwede ang sakyanan niya?
Libre ra man na, libre man na sa ilahang transpo sa inyong entrance fee. So naa mi ana sulod sa Travis, mga kailong. So doon ra actually ang gikan sa parking nga namo padulong dito mga 5 minutes ra ang gilayon.
Ay, kung sakyanan, makadala mga pagkaon, no?
Ang imo ra jud dal-on is mga sanina nimo or mga personal nga gamit nimo, bawal jud ang pagkaon. So kung mo gusto ka mo kaon, moadto ka sa imong sakyanan, libre ra man, pwede ra pud ka mo sakay balik na pud sa mga sakyanan nila kay daghan ra naga murag upat ako napansin, upat ka sakyanan gabalik-balik siya, mga kailong. So diha ako silang gitawag din, mga kailong, nga kinahanglan mag-change cloth muna sila before sila moadto sa falls kay pag-abot dito dili na sila, wala na space dito para mag-ilis. So gadala ganda-ganda kay mga sirok man ning mga kagrupo.
Ha?
Makita ninyo, mga kailong, nindot kay ilang mga flowers dito, Maka-unwind kay maka-relax kay, mga kailong, oh.
Ano na ka Michelle? Punta doon?
Kung makita ninyo, mga kailong, relaxing kay ang area, then fresh kaayo ang air. Then ato jud ning sulayan ning kabugnaw jud sa ilahang tubig kay nay nangutana sa ako, mga kailong, unsa daw nakita ninyo, mga kailong, uga rainbow rainbow jud siya. Nay nangutana sa kuha, nangutana ko kung unsay mas bugnaw, mahayag spring or kini na wala ra daw katunga ang mahayag, mga kailong.
Danaw ana sila, mga kailong. So, kung makita ninyo, oh, inigturo bitaw niya kay rainbow, rainbow jud siya, mga kailong.
So Nag-try din kog ligo, mga kailong. Hala ka kailong, grabe pag kabalo baka kaduha na nako ng tindog kay ngano nag-cramps ang akong duha ka tiil pagbutang jud nako nga direct bitaw nako. So tan-awa ko.
Grabe, 100 peso ang entrance fee ang 12 years old pababa.
Halos
Mao ra to lang, bye-bye.
<laughs> Ana ra, mga kailong. So enjoy lang ta, mga kailong, para dili mawala po ang atong mga stress. So tinuod mga kailong, siguro di ta pangitag kwarta ani, siguro tag panakot og kwarta. Maayo po na makarelax po ta mga kailong. So mas makita niyo, grabe kay ka-amazing si God kay ngano taas kay na siya nga bukid din ang nabuntod, pero ang tubig naa ra sa tunga gikan ang spring na ba, gikan sa tunga sa buntod nga taas pa na siya kaayo. Tanawa, taas pa na kaayo siya nga buntod, naa ra siya sa tunga nahulog, pero grabe amazing kay grabe siya kabugnaw then grabe relax kaayo na murag ka na mawala jud ang imong mga sakit sa lawas. Oh, magmahulog siya, mga kailong, grabe rainbow rainbow jud siya, mga kailong. So na-try po mig ambak-ambak diri para ma-try po nato ni kang kay mahadlok man ta. So mobalik ra gihapon. Grabe, mga kailong, tan-awa, mga kailong. So kung naa moy mga time, mga kailong, pwede mo moanhi diri Piduan Falls. Try ninyo, mga kailong, dili man siya kuan. So thank you, bye bye.